Ang sabi ko sa kanya, "Nak, huwag ka nang mag-aral ng ano na yan kasi mahal ang kurso na yan." Sabi ko, anytime soon, magwawakas na, hindi na natin mapapakinabangan yan. Sabi ko ganun. Sabi niya, eh bakit pa? Diba maganda naman ang sahod mo sa trabaho mo? Di ikaw na lang kanyang mag-ano sa akin. Sabi ko, yung ordinaryong kurso na lang kunin mo na. Hindi na ano yan.
Kaya nung kinuwento mo yung Brad Perdy, yung, yung tungkol sa anak mo, tsaka doon sa bike na para sa tatay mo, na hindi mo na naipagdamot mo dahil yung focus natin noon para sa gawain lahat eh.
Yun, yun talaga.
Na hindi natin alam, actually, noong time na yon, may, meron akong mga tanong, bakit itong mga ito, mga apo ni Brad Eli? Eh, si J R lang, kung kumain yon, isang kainan lang ha, sampung libo, isang kainan lang. O pagka hindi niya nagustuhan, bibili uli siya. Wala namang trabaho yung tao na yon. Eh ngayon, yung Romstar Resort na na-acquire ng nila dahil sa pagtutulong-tulong ng kapatiran, nakapangalan na yung kay Daniel Razon Junior Sa kanya na yon.
Parang ano, no?
Siya na ang nagmamay-ari doon. Nasaan yung ipinagmamalaki? Bakit hindi nila masabi ngayon? Yung ipinagmamalaki noon ni Brother Eli, mga kapatid, lahat ng property na nakapangalan sa iglesia, hindi natin po pwedeng ano.
Mm. Sabi nga nila, puro daw paninira yung ginagawa mo. Sabing ganun.
Hmm.
Sabi ko, may paninira ba na may ebidensya? Yung mga sasalot, alam ko, ikaw ang nagbibideo nun eh. Tapos nahagip mo pa si Brad Eli doon. O pa- paano nila pamamalian na sabing ganun eh, patay na daw si Brad Eli nung time na may nagtitinda na ng alak.
<laughs>
Pamamalian yun. Sasabihin nilang A I.
Mm-hmm.
Napakadali namang ikumpara kung A I o ano. Kung mag-iisip lang yung mga kapatid, nako, kung talagang tatanggapin nyo lang. Meron kasi silang kinakatakutan, Brad Badong eh. Ang sabi ko sa kanya, "Nak, huwag ka nang mag-aral ng ano na yan kasi mahal ang kurso na yan." Sabi ko, anytime soon, magwawakas na, hindi na natin mapapakinabangan yan. Sabi ko ganun. Sabi niya, eh bakit pa? Diba maganda naman ang sahod mo sa trabaho mo? Di ikaw na lang kanyang mag-ano sa akin. Sabi ko, yung ordinaryong kurso na lang kunin mo na. Hindi na ano yan. Ayun, nagtampo yung anak ko, yung panganay ko. Sabi niya, bakit daw ganun? Kaya nga, lumaki sa iglesia yan, pero hindi ko napilit na magpabautismo yan eh. Siguro dahil nga dun sa ano na yon. Alam mo ang ginawa ng anak ko? Nag-working student yan. Tinaguyod niya yung sarili niya para lang makatapos ng pag-aaral. Ang kinuha niya, Brad Badong, alam mo kung ano? Education.
Uh,
Pero ayaw niya yon. Ang gusto niya talagang kurso, architecture. Mahusay kasi ang anak ko sa ano eh, sa drafting. Magaling yan mag-drawing. Dalawa nga ang gusto niyang kuhanin nun eh, kung hindi architecture, fine arts. Sabi ko, mahal ang kurso na yan, huwag mong aanuin yan. Ang
So, sa madaling salita, marami tayong na-deprive, maraming nasira.
Opo.
Kaya nung kinuwento mo yung Brad Perdy, yung, yung tungkol sa anak mo, tsaka doon sa bike na para sa tatay mo, na hindi mo na naipagdamot mo dahil yung focus natin noon para sa gawain lahat eh.
Yun, yun talaga.
Na hindi natin alam, actually, noong time na yon, may, meron akong mga tanong, bakit itong mga ito, mga apo ni Brad Eli? Eh, si J R lang, kung kumain yon, isang kainan lang ha, sampung libo, isang kainan lang. O pagka hindi niya nagustuhan, bibili uli siya. Wala namang trabaho yung tao na yon. Eh ngayon, yung Rome Star Resort na na-acquire ng nila dahil sa pagtutulong-tulong ng kapatiran, nakapangalan na yung kay Daniel Razon Junior Sa kanya na yon.
Parang ano, no?
Siya na ang nagmamay-ari doon. Nasaan yung ipinagmamalaki? Bakit hindi nila masabi ngayon? Yung ipinagmamalaki noon ni Brother Eli, mga kapatid, lahat ng property na nakapangalan sa iglesia, hindi natin po pwedeng ano.
Mm.
Unless otherwise, pipirma ang mayorya ng kapatiran. Nasaan na po ngayon yon? Nakapangalan na po eighty percent ng shares of stock kay Arlene Razon, mga kapatid.
Yun ang hindi alam ng mga kapatid.
Yun ang hindi alam mga kapatid.
O, kaya akala nila puro paninira lang. Hindi nila alam lahat ng yan may mga resibo.
Mm-hmm. May mga resibo. Ngayon nga ang iba, nagtatanong sila, nasaan ang resibo mo ba daw? Nasa... Ito na nga po ang resibo. Ako po mismo ang resibo.
<laughs>
Ang dami ko na nga ibigay na pangalan eh. The fact na hindi nila kayang ano, hindi nila kayang i-retaliate. Yung sinasabi ko, sabi nga noong mga lawyer na kausap ko, ang tawag po doon sa terminolohiyang uh, pangbatas ay prima facie. Silence means yes sa kolokyal na pananalita. Kaya sabi nga ng mga kapatid, di ba narinig mo Brad Perdy, Brad Peter Parker yung kahapon na mag-asawang diakono na uh, sabi nila, sino yung kaaway lagi ni ano ni Brad Daniel sa mga pagkakatipon?
Opo. Napakinggan ko po yun.
Sino yung kaaway niya? Ayun. Ay, na, ang dami nang nag-exit, no? Dahil dun sa pag-expose ni no?
Napakarami na.
Kaya nga kung mag-iisip lang yung mga kapatid na nandiyan pa sa loob, nako, mga kapatid, tanggapin nyo lang sa sarili nyo kung ano yung mga paksa na ngayon. Ikumpara nyo nung mga panahon na buhay pa si Brad Eli. Ang layo na po.
Sobrang <laughs> layo.
Kaya isipin mo, mag-uumpisa ang ano, first batch ng prayer meeting, three thirty. Kasi may, may intro pa yung panala, ano yun? Yung awitan, isang oras.
Oo.
Tapos mag, ano na, ng awit na ng himnaryo, four thirty. E di pagkatapos nun, isang oras, mga five thirty, ano na. Hindi naman mag-uumpisa ang paksa eh. May recap pa eh.
Sobrang daming recap. Recap ng mga kapatid. Ilang kapatid yon. Tapos magre-recap si J. Mal, si Jo- Josel Malyari na pang comics.
O yun, yun, yun nga ang ano eh, na ano ko kagad eh. Sabi ko, bakit ganito? Kailangan pa ba yun na yung may parang nagre-reenact?
Merong na
Napakatanga na mga kapatid para anuhin pa yung ganun. Tapos mag-uumpisa si Bonjing, walang ka latoy-latoy na paksaan ng pag-ibig. Pag-ibig ng pag-ibig, tapos pinagmumura yung mga exiter ng mga miyembro niya.
<laughs> Gusto niyang balatan ng buhay si Badong.
Oo, yun pa. Biruin mo, babalatan tapos ipapaano sa itak na ma- matalim.
Matalim.
Lalagyan ng sili. Ano ba yun?
Tapos ihahagi sa ano, sa patis na may sili.
Kakasabi. Oh, yun. <laughs> Grabe yun. Tapos ano, yung kahit daw hindi siya dentista, bubunutan ka ng dalawa, apat ng ngipin.
<laughs>
Tama ba yung mga ganong termino na ano, nangangaral ka tapos ganon ang sasabihin mo? Ang matindi, hindi mo pinapangalanan kung sino yun. Eh, ito nga eh, sabi ng mga kapatid na kumausap sa, sa akin eh. Sabi ganun, nakikiano ka dyan sa badong na yan, masamang tao yan, lumaban na yan kay kuya. Sabi ko, lumaban kay kuya, bakit ba siya lumaban? Di ba?
Mm-hmm.
Lumaban ba siya sa aral? O sa aral lang ni Bonjing na wala naman sa Biblia? Sabi ko, bakit ko ano mga kapatid?
Okay.
Eh, wala naman pinakitang masama sa akin yan. Nakasama ko nga ako yan sa Macau. Wala naman akong nakitang ano dyan. Mas na, ano pa nga, dahil ka ako nakasama niya si Brad Eli, yun ang ano niya eh. Pero dahil nga sa,
At saka, Brad Perdy, Brad Perdy, sumigla ang lokal ng Macau. Nandun ako.
ah, oo, mara-, marami kang ginawang mga ano doon na ikaw lang ang hanggang dati nung wala ka pa, wala namang ganun eh. Pagkatapos ng ano, magpupulasan na yung mga kapatid, magkakanya-kanya na, grupo-grupo na sila, mamamasyal. Pero nung time na ano, talagang naipon ng mga kapatid nun eh. Alam naman nila yan. Kaya hindi nila masasabi na, kumbaga, nababakuran lang kasi sila eh. Pero kung aaminin nila sa sarili nila, kung ano yung nagawa mo sa lokal ng Macau. Kaya nga sabi ko eh, hindi naman ako tanga para Hindi ko malaman kung sino yung gumagawa ng mabuti tsaka hindi.
Yung, yung, yung gumagawa ng kwento at nagsasabi ng totoo.
Yun. Sabi nga nila, puro daw paninira yung ginagawa mo. Sabing ganun.
Hmm.
Sabi ko, may paninira ba na may ebidensya? Yung ang sasalot, alam ko, ikaw ang nagbibideo nun eh. Tapos nahagip mo pa si Brad Eli doon. O pa- paano nila pamamalian na sabing ganun eh, patay na daw si Brad Eli nung time na may nagtitinda na ng alak.
<laughs>
Pamamalian yun. Sasabihin nilang A I.
Mm-hmm.
Napakadali namang ikumpara kung A I o ano. Kung mag-iisip lang yung mga kapatid, nako, kung talagang tatanggapin nyo lang. Meron kasi silang kinakatakutan, Brad Badong eh. Kung aalis kami, saan naman kami pupunta? Yun na nga eh. Nako, hindi po totoo yun mga kapatid. Kung ano po yung pagkakilala nyo sa akin, sa amin mag-asawa, noon, hanggang ngayon ganun pa rin. Welcome na welcome pa rin kayo mga kapatid. Kaya nga sabi ko sa mga kapatid eh, yung mga hindi pa nambablock sa akin, alam ko itong pagsasalita ko na to, maraming magbablock sa akin eh.
At marami ding magre-reach out sa'yo, Brad Ferdy, tandaan mo, hindi lahat ng dumadalo pa, eh, talagang panatiko. Marami, naku, marami akong kilala ngayon na, Brad Badong, nakikinig po ako, meron akong chinat kahapon. Brad, bakit ka nag-like sa post ko? Ay, naku, pagka, naku.
O, tingnan mo. Tingnan nyo mga kapatid. Kaya nga, paano nyo sasabihin na nag-iimbento lang ng mga kasinungalingan ang mga nag-exit? Ang daming mga ebidensya. Yung mga video talagang mga raw video pa yan. Kahit walang alam sa videography, distinguish niya kung ano yung inedit lang. Tsaka, oh, ito pa yung isang ano, Brad Badong, yung kay Noel Abulencia, yung nag-serve siya ng beer, di ba?
Mm-hmm. Nag-serve. <laughs> Oo.
Paano mo papasinungalingan yun na siya mismo kumakanta si Hamilan doon sa tabi niya? Lintik na yan, nakakapanggi.
Mm. Mm-hmm.